So mapagpalang araw po sa atin lahat mga kabisnes at good morning po sa inyong lahat. At sana nasa mabuti po kayong kalagayan sa oras na ito mga kabisnes namin minamahal. At yan si tatay, yon.
Yan. <laughs> Kabisnes, magandang umaga ho.
Kumuha po kami ng ano. Ayan.
Saging. <laughs>
Ayan.
Eh,
Ano yung saging mo tayo nakuha natin? Yan lang ba yung nakuha mo?
yan lang.
Yan.
Para,
May ilang araw yan bago maluto.
mga 4 na araw ro, 5.
Mahinog pala.
Mga 4 na araw siguro, mga 5 araw, luto na yan.
<laughs> Ayan.
Oo.
Ah, okay.
Ah.
At punta tayo sa inyong bahay.
Ah.
Ha? Punta tayo sa bahay mo. Ayan po mga kabisnes, papunta po kami kay tatay. Nagkuha po siya ng ano, saging doon sa mga tanim ko sa kabila mga kabisnes. At si tatay din, may mga tanim din po doon sa taas.
Dami ng mga tanim doon.
Ha?
Dami ko mga tanim.
Ayan.
May mga talong pa ako na itanim. Papaya pa.
Ayan po mga kabisnes.
Madami na ako na tanim. Dami na ako na tanim. Papaya, talong.
Ano nga pangalan nito, tay? Itong halaman na to?
Yan, kadyos.
Ito? Ah, kadyos po pala ito mga kabisnes.
Kadyos.
Yan pala yung kadyos, no?
Ah. Dami yun.
Ayun.
Sa lobo.
Ha?
Ay, sa lobo, may kadyos yun.
Ayun, oo nga. Marami ka palang tanim.
Oh, isa to, sa kabila meron na yan.
Ayun.
Hmm.
Hi, Tay!
Ay!
Hello po.
Ayun po na mga kabisnes. Hello.
<laughs> Good morning.
Good morning.
Ano po?
Ay.
Ay, may saging na si tatay.
Oo.
Sabi na ba?
<laughs>
Uy, nainitan si Bulgago.
Aga pa kina,
Oh, ang laki ng lugi, oh.
<laughs> Ayan, yan ang kuya.
hanap yan.
<laughs>
Ah,
Nahanap yan kay Nina,
Ayan po.
ubi.
umaga pa.
Ha?
Gusto ko na kuha
<laughs>
Nainitan man Mamang Beng Beng.
sa...
Nainitan siya.
Opo.
Gusto ko na kuha sa ano.
Hmm.
Aga pa to sa nagpasal sa Sultago, sa taas.
Saan? Ito?
So, ay no ba yan? Hindi ko akin yun. Bakit? Hindi, pinabulyon na ako na ito, ligaw, ligaw.
Dali, picture-picture kayo ni kuya.
Hmm.
Dali, picture kayo ni kuya.
<laughs>
Nauna pa sa akong paligaw sa'yo ah.
Ah, bait yan.
<laughs> Ayun po mga kabisnes, no?
Ah! <laughs> Nauna pa paligaw sa akin ah.
At babalik. Huwag po kayong umalis, babalik po. Ayun po mga kabisnes, no? At sa tayo, nagbalik na.
Mga ka-business, gandang gabi po sa inyo lahat.
Ay, <clears throat> yan. Ay.
Dito ako.
<laughs> Ayan po mga kabisnes, no? Yayain ko sana si tatay sa pagbiyahe kasi marami pong nilakad kaninang umaga. Kuya, ate, pasensya na po kayo kasi importante po yung nilakad ni Kuya Damulag ninyo kaya hindi po ako nakapasok kanina.
So sa ngayong pagkakataon na ito mga kabisnes, mga papi, iyayin ko sana si tatay na magsama sa biyahe para mayroon pong konting panggastos. Kaso lang mayroon po siyang bisita na dumating kaya iwanan ko na lang po siya dito muna mga kabisnes.
Opo, opo. Sige, sige.
Balikan ko na lang mamaya pagkatapos kumain. Kasi may dala po ako ng pagkain para sa kanya po mga kabisnes. At mabiyahe muna ako. Sana po samahan niyo po ako sa pagbiyahe ko mga kabisnes. At yun. Thank you very much at huwag po kayo umalis. Babalik po ako. Bye.
Yeah.
Ano? Yan po mga kabisnes, no. At <laughs> ayun po pala mga kabisnes, babalik pala tayo. <laughs> Dahil ano po pala si tatay, pasensya ka na dito tay kasi ito lang yung ulam natin, mga ano po mga kabisnes, ano. Tsaka yung pinakaulam po kasi mga kabisnes, yung puso yan, no, na may ano, baboy po mga kabisnes.
Oh.
<laughs> Kaya <laughs> ayun po.
<laughs> Masarap mga ka-business.
Tapos yung dala ko naman po, pritong ano, pritong galunggong at saka mayroon naman po silang ano, marami po silang pagkain yan sa gulay po.
Ay, masarap yun.
So, yun nga po no mga kabisnes, at babiyaya ko, sana samahan niyo ako sa aking paglalakbay mga kabisnes namin minamahal.
Opo.
So, tayo dito ka lang tapos babalikan kita mamaya.
Ayan, sige lang.
Bibilhan na lang kita ng kape tapos yung ano, pangmerienda mo na.
Okay, sige.
Ano?
Oh.
Ayan po mga kapapi, mga kabisnes, at yun. Dito ko lang.
Okay po.
Sige. Yun, babiyahe na ako tayo. Bye-bye tayo. Ayan po, kasi oo, mamaya pagdating ko, babalik ako.
Anak, pahingi ako ng kape para... Oo.
Ayan. Pagdating ko, babalik ako, automatic yung ano po mga kabisnes na.
Oo.
Sige po mga kabisnes, maraming salamat at huwag po kayong umalis.
Bye-bye mga ka-business.
Ayan, balik po tayo mga kabisnes. Ano. At yun, nagpakain si nanay dito ng mga lugaw-lugaw. Ayan, yung mga ano natin mga kabisnes. Mga libre po. Kaya ito naman yung pinaka-pugi namin na ano, agoy.
<laughs> Agoy. Ah.
Kaya kung ayaw mo tol na magkamukha tayo, huwag kang lumabas sa init.
Age, age.
<laughs> Ayan si Mother.
Wala nyo yan.
Ayan, nagbabalik ko na ano.
Ay, hello po.
Hello po.
Go. Age, age.
<laughs> Ayan, ayan.
Hello po.
<laughs>
Uuwi na po kami kaya yung mga natira po namin, ipamimigay po namin kaysa naman po masira, di ba po?
Ayan.
Yes po.
Pakikinabangan po ng ibang tao pa, di ba?
Ayan, okay. Ayan si Mother.
Sayang po kasi.
Ayan si Otoy. Ayan.
Age.
<laughs> Ayan mga business, no? At marami tayong pagbigyan na mga ano, kakain pa po mga business. So kung gusto nyo pa, Brad, sabihin nyo lang. Marami pa dito. Ah, okay na. Ayan. Ayan po, no. At ano na rin tayo mga ka-business. Yun.
Busy to.
Nagbiyahe ka pala, tol, no?
Ah,
Pitong gatang nay.
hindi.
Nagbiyahe pala, nagbiyahe ka ngayon.
Hindi, wala. Dito ako ngayon sa iyo eh.
Ah, okay.
Hindi ako nakakabiyahe kasi ano muna ako ngayon sa'yo eh. Ako yung pinakamalupit mo na bisita ngayon. <laughs> Yung po mga bisita.
Ante mano.
<laughs>
Beng, beng, beng.
Ayan. At siyempre, yung mga binabalot po ni Mother, pamahagi po natin yan sa mga kababayan natin medyo.
Walang anuman.
Ayan, salamat din. At ingat kayo ha.
Salamat po.
Ayan.
Taga.
Ito, may tubig tayo dito. At, ayan.
Walang anuman.
Okay, bye-bye.
Alright.
Salamat din sa inyo.
Thank you.
Ayan.
Ah, taga saan man sila, tol? Taga saan man sila? Mga dabarkad?
Mga ano yan sila, dito lang yan, paikot-ikot sila. Ayan po mga kabisnes, ano, ayun yung mga bahay na tol eh. Ay, yung mga bahay na yan dyan, mga tropa ko lahat yan, pag ano. Ayan, hanggang sa kabila. Kahit mga bata pa sila.
Ang kilala ka nila dyan?
Opo, ayan o, yung gate na itim. Diyan po sila. Ayan.
Yung?
Kaya maging ano natin yan, yung gate na itim. Diyan sila, ayan. Opo. Tsaka yung mga harap na to, mga kaibigan ko halos lahat yan. Mga tatay nila, mga anak. Ayan. Kaya hindi Damulag ang tawag na sa akin kasi ang pangalan ko talaga Maymay. Kaya Kuya May.
Ah, si Maymay.
Opo. Ayun ang ano niya there. Kuya May.
Nasanay tayo ng damo. <laughs> Damo lang.
Oo, ayan. Damulag, ayan, ayan. Sa pag nakakilala kasi yung mga yan hindi pa nakasubscribe sa akin kaya mag-subscribe na kayo. Ayan.
Alright.
Napakasimple lang, Kagwang Damulag 2.0 official at saka Kagwang Bugi official, yan oh.
Yes po. Yes po, mga business.
<laughs> Ayan.
Mga kapapi.
Please subscribe po.
Ayan.
Kagwang Bugi, Kagwang Damulag.
Ayan. Siyempre sa mga kapatid kong kagwang.
<laughs> Let's see.
Siyempre pasalamat kay tatay, ano, kuya, ate, ka-business.
<laughs>
Padens, Boss D. Ayan.
Deb.
<laughs> At saka ito, pamimigay ko muna ito mga ka-business. At uuwi muna ako.
Ah, mainit pa. Ayan, abang mainit pa, kuya.
Ano, at bibigay natin kay tatay doon para surprise.
Maraming mabubusog.
Opo. Ayun. At wag po kayong umalis mga ka-business. Babalik po ako. Ayun. Yun po mga ka-business, dito na po tayo sa bahay. At yun. Iwan ko na lang po kay tatay yung ano, pinabigay po kay nanay mga ka-business. Yun. At tulog po kasi si tatay kaya ano po, hindi na siya siguro Ay, ito pala, gising pala si tatay.
Ay,
Nagpasok na lang ako kasi tulog ka eh.
ano ako?
Pero kumain ka daw ng nilugaw, sabi ni nanay, kaya pinadalahan ka. Ayan.
Andito ako. Bakit saan kaya punta?
Wow. Hindi, wala naman.
Saan?
At nakatulog ka? <laughs>
<laughs>
Ano, kain ka muna ng lugaw. Gusto mo, ano, dala kita?
Oo.
Ha?
Hindi, yan.
Ayan oh. Pinadala ni nanay, nanay ni Ate ka Business.
Kain. Ay. Ay, naku.
Opo.
Ay, naku.
Ayan. Kain ka. Ayan. Kasi akala ko tulog ka eh.
Hindi.
Tayo.
<laughs> Ayan po mga kabisnes oh. Ayan.
Ay.
At ano, kasi nagpakain si Utol Bugi doon sa bago nilang lugawan eh. <laughs>
Ito yun.
Uy. Ayan.
Hindi, pansit. Diyan?
Ah, wala. Tirang wala.
Ha? Ha?
Wala.
Kala pa uwi na daw siya.
Ayan.
Ano si pansit? Wala pa?
Wala pa.
Ha? Ayan.
Ito ka.
Hindi ko na ano, narinig ko
Ano po mga kabisnes? Ha?
narinig ko na ano.
Narinig mo yung ano? Yun o, mga business, dito na tayo. Saka ano po, mga tawag dito? Gabi na po mga business, kaya pauwi na rin po siguro. Uwi na at saka ano, eh ngayon po na araw mga ka-business, hindi po ako nakapasok kasi talagang ano, may nasikaso kasi na mga requirement mga ka-business sa SS at saka sa birth certificate mga ka-business, kasi yung ano, yung SS ko po walang ano, walang, ako lang po talaga, walang <laughs> hindi pwede yung mga iba po ilagay kasi wala pong marriage, wala pong birth certificate yun. Kaya no problema po mga business. Ganun din po sa ano, sa pagkuha ng birth certificate, palakad-lakad, ang hirap po mga ka-business. Kaya kailangan sa ano po pala, sa bago pa lang isilang sa mundong ito, yung birth certificate talaga ang kailangan na maayos ng isang bata mga ka-business. So habang mga bata pa yung Mag-asawa, hindi pa nila naramdam yung ano, ganitong hirap na paglalakad ng mga requirement o kung anong dapat nilang gawin para maging maayos ang kanilang benepisyo, mga kabisnes. Yun. Si tatay, kung mayroon po ito siyang beneficiary, siguro pag ganitong edad, hindi na kailangan talaga magtrabaho. Iintay na lang ng ano. Ayun po ng mga business, sana ganun din ang sa akin. Maayos yung ano ko. Pero sa akin po mga business, hulog na lang ang kulang. Kasi nalakad ko na po yung mga dapat ko ilakad. Walay. Ano, nakakain ka kanina? Ha?
Oo naman.
Nag-ano kasi si ano, si Utol Bugi na nagpapakain siya ng ano, lugaw.
Hmm? Hmm? Ah, kabisnes, nandito ako <laughs> nagkakain na.
<laughs>
Nagkagising ako eh.
Gising ka?
Kain muna tayo, kain.
Yan.
Kain na, kain.
Ayun po no mga kabisnes, no. At habang buhay pa, kailangan mo talaga alagaan yung magulang mga kabisnes. Pero siguro sa akin siguro pananaw sa buhay mga kabisnes, ang isang anak talagang dapat hindi mo pababayaan habang maliit pa mga kabisnes, kasi isang magulang tumatanda na nangangailangan ng aruga ng kanyang pamilya mga kabisnes, na wala kang ano, wala kang masasandalan pagdating ng ika'y matanda na, pag ang iyong anak ay napabayaan.
Oo.
Di ba tay?
Oo naman.
Tulad ni tatay, lumaki kami nakasama niya. Ibig sabihin, kahit
Yeah. Ito naman kabisnes na ano, sabi ko nyo. Kahit na paano, hindi ako napabayaan ni Maymay. Kahit nakatulog ako, nabigyan ako ng pagkain.
<laughs>
<laughs> Ay, kabisnes. Magandang gabi po sa inyo lahat.
ayan.
Magandang gabi po.
Ayan. At yun na po ng mga kabisnes, no, dahil si at sa akin ang palagay, pagka nagkakamali ka na magulang, konting pagkakamali mo na magulang sa iyong anak, dahil sila ay napabayaan mo, nandun ka agad yung sumbat sa'yo na nabuhay kami na hindi ka nagsuporta sa amin, nabuhay kami na wala ka, nabuhay kami na sa sarili namin sikap, ganyan po. Siyempre, naisip ng isang magulang, pagdating ng araw, Wala kang maasahan sa mga bagay na yun mga kabisnes. Siyempre, hindi nila alam na ang pagsubok ng magulang nila sa kanila na kung hanggang saan yung mga ano, kumbaga kinukuha lang sa kanilang opinion kung ano ang maging reaksyon nila habang sila ay ganyan pa, malakas.
Tama ka.
Siyempre, malakas pa din naman ang katulad ko, halimbawa, katulad ko mga kabisnes, yung mga anak ko, ganun ang mga sinasabi na siguro, mas isipin ko siguro na pagsigapan ko pa rin siguro na amuhin pa rin sila para sa ganun na kahit na pagdating ng araw, kahit pabayaan nila ako o sinong ano man na magulang mga kabisnes, malala din siguro na kahit paano may ginagawa ang isang magulang kasi may kabutihan ka na mga ginawa mga kabisnes, no? <laughs> Ayun, at si tatay, mayroon pa doon tay? Mga gusto mo pa?
Hindi, ako na. Ako na.
Ha?
Ako na na.
Ayun. Kain ka na doon.
Ako na ako.
Ayan. So, sarap no? Sarap ng ano, sarap po ng nilugaw ni nanay eh.
Okay, <laughs> kami hindi.
Salamat po nanay sa iyo. Nanay kabisnes.
Nakakain ako na lugar eh.
Oo.
Okay na.
<laughs>
Magandang gabi po sa inyo ni itong anak ko, si Lamulag.
Ah. Kaya tay.
Pinakain ako. Magandang gabi po sa inyo lahat.
<laughs> Ayun.
Kahit na sa anak ko, maganda rin, ano ko sa anak ko.
Tama na.
Magandang gabi po sa inyo lahat.
Ayun nga po ng mga kabisnes at natutuwa din sa tatay kasi nakakain naman siya. Ayun po si nanay mga kabisnes. <laughs> Yan nanay. Ayun. Sa alaala na lang lagi yung nanay ko mga kabisnes.
Oh.
Ayun. Kaya bawi-bawi lang tayo dito pag-alaga kay tatay mga kabisnes. <laughs> Ano tayo?
Okay lang, maganda, ano lang problema.
Ayan. So kaninang umaga po mga kabisnes, ano, may kami ni tatay ng saging <laughs> sa ano, sa taas. Kasi marami din po siyang tanim doon mga kabisnes. At may mga tanim din kami nung unang panahon pa nung pandemic. Ayun, doon po kami kumukuha ng mga gulay, mga kalibang-kalibangan, yung mga pagtatanim, hanggang sa kasi hindi ka masyadong makakalabas dahil sa Pandemic yun. Nagtatanim po kami mga kabisnes doon. Kaya nagkaroon po ng ano ngayon, maraming naging resulta na bunga mga kabisnes. At yung mga gabi <laughs> natanim namin nandun pa rin hanggang ngayon. Maraming bunga ngayon yung saging doon tayo, ano?
Oo.
Dumami sila ng todo ngayon mga kabisnes. Kaya kumuha kami doon kanina. Ayan. Medyo may kadaliman ang <laughs> paligid na ni tatay. Ha?
Maganda na ano.
Ayan. Wala pa rin si kuya.
Wala pa.
Pauwi na daw siya.
Eh, siguro nag-service na yan.
Hmm. Hmm.
Tayo na lang tayo, may service ako.
Hmm.
Nasa na. Uy!
Ayan po.
Ah!
Laki ng taon na <laughs> ito mga kabisnes.
Oh!
So, ayun nga po ng mga kabisnes. At marami nagpapasalamat po kami sa inyong ano, tulong suporta mga kabisnes. At siyempre doon sa walang sawang pagmamahal niyo sa Kabisnes Official at saka Papa Dins TV, Family Kabisnes. At siyempre sa aming mga kagwang mga kabisnes namin minamahal. Siyempre at kay Kuya Wakiwak, shout out sa iyo Kuya. Siyempre sa aming magulang at kuya kabisnes yun. Magandang gabi po sa iyo Kuya. <laughs> At siguro sa ano po mga kabisnes, po kayo mga kabisnes, babalikan ko po kayo. At yun nga po ng mga kabisnes, balik po tayo. Dito pala si Kuya.
Tol, kamusta?
Dumating na. Kaya tinatawag po ng ano, ni Bordado.
Galing ako doon.
<laughs> Bordado yung pangalan ng dogi mo.
Oo,
Ayan. Kumusta ang trabaho, Kuya?
May ito, medyo pagod-pagod din.
<laughs>
Eh, okay lang.
May dilugaw na binigay si nanay doon. Nanay ka business.
Salamat po.
Oo, yun. At yun, si Ronel, binigyan ko rin.
Buti nakapasyal ka.
Hindi ko na yung pamangkin natin.
Ronil. Ah,
Tapos yung mga kaibigan ko sa kalsada po, mga business, pasalamat din sa kinanay ka business. Dahil nabigyan ko rin po sila. Pero hindi ko na rin binigyan kasi ano, Daming tao sa Ranay, maingay.
Oo nga tol, sabi ko.
<laughs> Sobrang dami. Kaya ganun.
Masaya yung lugar na ngayon yan eh, di ba?
Oo, masayang masayang lugar. Tsaka ano po, may mga tugtog kasi kaya hindi ako makaano.
Medyo maingay.
Pinamimigay ko na lang. Ayun.
Ano yun? Mas maganda. Mas maganda.
Hmm. Ah, bye.
Mas maganda na kaya
Oo. Ayun.
mas maganda, maganda.
<laughs>
Maganda yung ginagawa.
So, kuya, dito na ako, kuya.
Sige, tol. Sige, tol.
Ah,
Okay.
Ano, ingat, ingat tol.
mm.
Maraming salamat ay nakapasyal kay tatay.
Oh, sige kuya, maraming salamat sa iyo. Tay,
Ingat sa layo.
Okay, magandang gabi po sa inyo lahat, mga
dito na ako, tay, ah. Ayun.
<laughs>
kabitis. Magandang gabi po sa inyo lahat.
Ayan.
Ah, dito rin mga anak ko, di alis na.
Hmm. Ano kuya?
Magandang gabi
So,
Ay, si tatay, mukha na yan eh.
po.
ah, good boy na.
Oh, good boy na yan.
Oo.
<laughs>
So hanggang dito na lang po mga kabisnes namin minamahal at maraming salamat sa inyong pagsama at suporta sa aming lahat na kapamilya, kabisnes po, mga kabisnes.
Opo. Okay, opo, opo. Sa pamilya po nila.
Sa kuya kabisnes. So, sana saan man kayo panig ng mundo, I love you lahat sa inyo mga kabisnes at never say goodbye. Tomorrow is another day. Birabanat lang po tayo mga kabisnes. Ayun.